Noong ikawalong siglo bago si Kristo, ang mga kaharian ng Israel at Huda ay humaharap sa panahon ng matinding kaguluhan. Ang kalagayan ng politika at espiritual ay minarkahan ng mga tunggalian, hindi matatag na mga alyansa at isang tumataas na pagbagsak ng moralidad. Ang Israel sa Hilaga ay nagpupunyagi upang mapanatili ang kanilang pagkakakilanlan sa gitna ng unos na ito at ang Huda sa timog ay nasa bingit ng pagbagsak. Sa ganitong magulong kapaligiran, lumitaw ang isang propeta na nakatakdang baguhin ang direksyon ng mga bansang ito, si Isaias. Ipinanganak sa Jerusalem, ang kabisera ng kaharian ng Huda, si Isaias ay anak ni Amos. Ang pangalang ito na ibinigay sa kanya ay hindi nagkataon sapagkat nangangahulugang ang Panginoon ay kaligtasan. Isang pangalan na walang duda ay nagpapahiwatig ng kanyang magiging papel sa hinaharap. Lumaki si Isaias sa gitna ng isang bansa na sinalanta ng mga krisis, nasaksihan ng malapitan ang mga tensyon na naghahati sa mga hari. Sa isang banda, naroon ang mga nagnanais na panatilihin ang kadalisayan ng pagsamba sa Diyos. Sa kabilang banda, ang mga naghahanap ng mga alyansang pampolitika sa mga bansang pagano na nagdadala ng mga banyagang impluwensyang relihiyoso. Ang mga bagay na ito ay nagsira ng moralidad at espiritualidad ng mga tao noong panahong iyon. Mula pagkabata, napansin na ni Isaias ang malalang bunga ng mga pagpiling ito. Nakikita kung paano inilalayo ng mga ito ang mga tao sa Diyos. Ang idolatriya at kawalang katarungang panlipunan ay kumalat na parang salot, sinisira ang banal na kasunduan na ginawa ng Israel at Huda sa Panginoon. At habang siya ay nag-mature, ang kanyang pag-unawa sa banal na misyon na ipinagkaloob sa kanya ay lalong lumalalim sa bawat araw na lumilipas. Nararamdaman niya ng mas matindi na siya ay tinawag para sa isang dakilang bagay, isang bagay na magbabago ng lahat mula ngayon. Ngunit hindi niya inasahan na ang presyo nito ay ang kanyang buhay. Sa templo, ang pinakabanal na lugar para sa mga tao ng Huda, nagsimulang maisulat ang kwento ni Isaias. Sa isang sandali ng malalim na pagsamba at introspeksyon, nagsimula siyang magkaroon ng isang pangitain at nakita niya ang Panginoon na nakaupo sa isang mataas at banal na trono at ang laylayan ng kanyang damit ay pinuno ang buong templo. Sa paligid ng trono, ang mga serapin, mga makalangit na nilalang ng malaking kapangyarihan at kabanalan, ay tinatawag ang isa't isa.
"Banal, banal, banal ang Panginoon ng mga hukbo. Ang buong lupa ay puno ng kanyang kaluwalhatian." Isaias, Kabanata 6, Talata 3. Sa harap ng maluwalhati at nakakatakot na pangitain na ito, naramdaman ni Isaias ang bigat ng kanyang sariling pagkatao at pagkakasala. Sa isang kilos ng kawalang pag-asa at pagsamba, siya'y sumigaw, "Kaawa-awa ako, ako'y nawala, sapagkat ako'y isang taong may maruruming labi at nananahan ako sa gitna ng isang bayan na may maruruming labi at nakita ng aking mga mata ang hari, ang Panginoon ng mga hukbo." Isaias, Kabanata 6, Talata 5. Kinilala ni Isaias ang kanyang kawalan ng karapatan na mapasaharap ng Diyos at naunawaan ang kalaliman ng kanyang pangangailangan para sa paglilinis. Kaya't isa sa mga serapin ay lumipad patungo kay Isaias, dala sa kanyang kamay ang isang buhay na baga na kinuha mula sa dambana gamit ang isang tenasas. Sa baga, hinipo ng serapin ang mga labi ni Isaias at sinabi, "Narito, ito ay humipo sa iyong mga labi. Ang iyong kasalanan ay naalis at ang iyong kasalanan ay napatawad." Isaias Kabanata 6, Talata 7. Matapos ang paglilinis na ito, narinig ni Isaias ang tinig ng Panginoon na nagtanong, "Sino ang aking susuguin at sino ang pupunta para sa atin?" At si Isaias, na ang puso ngayon ay nalinis at puno ng sigasig para sa banal na layunin, ay agad na sumagot, "Narito ako, suguin mo ako." Isaias Kabanata 6, Talata 8. Sa mga salitang ito, lubos na nagtalaga si Isaias sa misyong propetiko na itinakda ng Diyos para sa kanya. Sa gayon, sinimulan ni Isaias ang kanyang ministeryong propetiko sa panahon ng paghahari ni Jotam, hari ng Huda. Isang hari na bagamat hinahangad ang Panginoon at gumagawa ng mabubuting gawain ay namuno sa isang panahon kung saan ang bayan ay labis na nasira. Alam ni Isaias na nahaharap siya sa isang napakalaking hamon, kung paano gagabayan ang isang bansa na kahit na sa ilalim ng pamumuno ng isang matuwid na pinuno ay patuloy na lumalayo sa mga landas ng Diyos. Pinalakas ng kanyang espiritual na karanasan at ng kanyang matibay na pananampalataya sa Diyos, nagsimulang mangaral si Isaias ng may tapang at autoridad. Hindi lamang niya binalaan ang mga tao tungkol sa mga kakilakilabot na kahihinatnan ng kanilang mga kasalanan, kundi nag-alok din siya ng mensahe ng pag-asa. Ipinahayag na ang kaligtasan ay nasa abot kamay ng mga magbabalik loob at babalik sa Panginoon. Sa panahon ng paghahari ni Jotam, si Isaias ay naging isa sa mga pinakamaimpluwensyang tinig ng kanyang panahon, ipinagtatanggol ng may sigasig ang katarungan at ang tunay na pagsamba sa Diyos. Gayunpaman, tila hindi nagkakaroon ng epekto ang kanyang mga pagsisikap. Sa kabila ng mabubuting intensyon ni Jotam, ang mga tao ng Huda, kabilang na ang maraming sa kanilang mga pinuno, ay patuloy na lumalayo sa mga utos ng Diyos, nalulubog ng lalo pa sa idolatriya at kawalan ng katarungan, na nagresulta sa isang malaking problema. Ang mga panloob na tensyon sa Huda ay nagsimulang magpakita ng mas malinaw habang ang mga banta mula sa labas ay tumitindi, habang ang mga kalapit na bansa tulad ng Israel at Aram ay nakita sa Huda ang isang madaling biktima. At oo, sa kabila ng isang karaniwang pamana, ang Israel at Huda ay magkahiwalay na mga kaharian, sapagkat ang bawat isa ay may kani-kanilang mga hari at mga alyansa at patakaran na madalas silang nagtutunggali. Para kay Isaias, ang tunggaliang ito at ang mga panganib mula sa labas ay naging isa sa kanyang mga pangunahing alalahanin sa loob ng ilang panahon. Ngunit matapos ang maraming taon ng mga hamon at babala, pumanaw si Haring Jotam na nagdulot ng malaking pagbabago sa sitwasyon. Sa pagkamatay ni Jotam at sa pag-akyat ng kanyang anak na si Ahaz sa trono, ang mga hamon para kay Isaias ay lalo pang tumindi. Si Ahaz, na kabaligtaran ng kanyang ama, ay hindi naghangad na sundin ang mga landas ng Diyos. Siya ay isang hari na madaling sumuko sa mga presyo ng politika at takot sa harap ng mga banta sa militar na kinakaharap ng Huda. Sa halip na magtiwala sa Diyos para sa proteksyon ng kanyang kaharian, si Ahaz ay pumasok sa mga mapanganib na alyansa sa politika, lalo na sa Assyria, sa pagtatangkang masiguro ang kanyang kaligtasan. Ang bagong kabanatang ito ay nagdala kay Isaias ng mas matinding hamon, kung saan ang kanyang misyong propetiko ay susubukin ng husto. Alam niya na sa paghahanap ng tulong sa mga paganong bansa, hindi lamang isinasapanganib ni Ahaz ang kalayaan ng Huda, kundi binubuksan din ang mga pintuan para sa mga impluwensyang panrelihiyon na lalo pang maglalayo sa mga tao mula sa Diyos. Binalaan ni Isaias na ang mga pagpiling ito ay magdadala ng kapahamakan sa Huda. Kahit habang ipinapahayag niya ang ilan sa kanyang pinakamakapangyarihang propesya tungkol sa Mesiyas, tulad ng isang sanggol na isisilang ng isang birhen at tatawaging Emmanuel na nangangahulugang Diyos ay kasama natin, nanatiling bingi si Ahaz sa mga babala ng propeta. Nangyari nga tulad ng babala ni Isaias, mabilis na naging isang alipin ang Huda ng Assyria na wala ng kalayaan at lalo pang bumagsak sa pagkabulok. Naghahanap ng paraan upang mailigtas ang kanyang kaharian, si Ahaz ay naghanap ng mga bagong alyansa sa mga kapangyarihan tulad ng Ehipto at Ethiopia, naniniwala na maaari silang makatulong sa Huda na makawala sa pagkakagapos ng Assyria. Gayunpaman, ang mga pagtatangkang ito ay pantay na walang saysay at nagpalalim lamang sa krisis espiritual at politikal ng Huda, lalo na't ito'y mga bansang pagano. Ngunit ang Diyos, sa kanyang habag, ay nais na maunawaan ng mga tao ng Huda ang malaking pagkakamali na kanilang ginagawa sa paglayo mula sa kanyang proteksyon at sa paghahanap ng kaligtasan sa mga alyansa ng tao. Noon iniutos ng Diyos kay Isaias na isagawa ang isang hindi pangkaraniwang at nakakapangyayaring gawaing propetiko. Nang panahon ding iyon, nagsalita ang Panginoon sa pamamagitan ni Isaias na anak ni Amos na sinasabi, "Pumunta ka, tanggalin mo ang telang magaspang sa iyong baywang at alisin ang mga sandalyas sa iyong mga paa." At gayon ang ginawa niya. Lumakad siyang hubad at walang sapin, at sinabi ng Panginoon kung paanong lumakad si Isaias na aking lingkod, hubad at walang sapin sa loob ng 3 taon bilang tanda at kababalaghan laban sa Ehipto at Ethiopia. Ang dramatikong kilos na ito na inilarawan sa Isaias Kabanata 20, mga talata 2 at 3 ay sumisimbolo sa kahihiyang daranasin ng mga bansang pinagtitiwalaan ni Ahaz tulad ng Ehipto at Ethiopia sa kamay ng Assyria. Si Isaias, sa pagsunod sa Panginoon, ay naging buhay na tanda para sa mga tao ng Huda. Ang kanyang kahubaran at walang saplot na paa ay isang biswal na mensahe na nagpapakita ng kahinaan at pagdurusa na naghihintay sa mga nagtitiwala sa mga bansang pagano sa halip na sa Diyos. Hindi naging madali ang tungkulin para sa propeta. Hinarap niya hindi lamang ang pisikal na kakulangan sa ginhawa at ang kahihiyan sa publiko, kundi pati na rin ang hindi pagkakaunawa at pangungutya ng marami na hindi nauunawaan ang lalim espiritual ng kilos na iyon. Ngunit alam ni Isaias na ang kanyang misyon ay higit pa sa kanya. Handa siyang tiisin ang kahihiyan at pagdurusa kung ito ay nangangahulugang magising ang mga tao sa agarang pangangailangan ng pagsisisi at pagbabalik sa Panginoon. At dahil dito, si Ahaz, lubos na nilamon ng kanyang mga maling desisyon, ay nakita ang kanyang kaharian na unti-unting gumuho. At sa kalaunan, nangyari ang hindi inaasahan. Si Ahaz ay namahinga kasama ang kanyang mga ninuno at inilibing sa lungsod ng Jerusalem, ngunit hindi sa mga libingan ng mga hari ng Israel. At si Ezekias, ang kanyang anak, ay naghari bilang kahalili niya.
Gaya ng sinasabi sa Ikalawang Kronikas Kabanata 28, talata 27. Ngayon wala na si Ahaz sa pamumuno. Ang kanyang anak na si Ezekias ay umakyat sa trono sa isang panahon kung saan ang bansa ay nasa bingit ng ganap na pagkawasak. Ngunit hindi tulad ng kanyang ama, si Ezekias ay isang makadiyos na hari na tapat na naghahangad na sundin ang mga daan ng Panginoon at ibalik ang tunay na pagsamba sa Huda. Sinimulan ni Ezekias ang isang serye ng mga reformang pangrelihiyon, winasak ang mga altar ng mga pagano, ibinalik ang pagsamba sa templo at tinawag ang mga tao na magbalik loob sa Panginoon. Si Isaias ay naging isang malakas na taga-suporta ng mga reformang ito. Nakikita dito ang tanda na ang Diyos ay patuloy na gumagawa upang tubusin ang kanyang bayan. Ang propeta ay nagbigay ng espiritual na patnubay at pagpapalakas ng loob kay Ezekias na pinatindi ang pangangailangan ng ganap na pagtitiwala sa Diyos sa gitna ng mga pagsubok. Gayunpaman, kahit na may mga reforma, ang Huda ay hindi ligtas sa mga krisis. Ang pinakamalaking pagsubok ng pamamahala ni Ezekias ay dumating nang si Sennacherib, ang makapangyarihang hari ng Assyria, ay kinubkob ang Jerusalem kasama ang kanyang mga tropa, nagbabanta na sirain ang lungsod at alipinin ang bayan ng Diyos. Ang pagkubkob na ito ay sinubukan ang pananampalataya ni Ezekias at ang pamumuno ni Isaias. Habang ang hukbong Assyrian ay sinasalakay ang Jerusalem, si Sennacherib ay nagpadala ng mga mensahero upang lapastanganin si Ezekias at ang mga tao, nilalapastangan ang Diyos ng Israel at ipinapahayag na walang kapangyarihan kahit na ang Panginoon ang makapagliligtas sa kanila mula sa kamay ng Assyria. Ang takot at kawalan ng pag-asa ay nagsimulang kumalat sa buong lungsod. Ngunit si Ezekias, sa halip na magpatalo sa kawalan ng pag-asa, ay taimtim na humingi ng tulong sa Panginoon. Si Ezekias ay pumasok sa templo, nagpatirapa sa harapan ng Diyos at nanalangin ng buong puso, humihiling ng banal na interbensyon. Si Isaias, ang tapat na propeta, ay nanalangin din sa Diyos para sa kanyang bayan at ang Panginoon ay tumugon ng makapangyarihan. Sa pamamagitan ni Isaias, ipinadala ng Diyos ang isang mensahe kay Ezekias na nagtitiyak na hindi masasakop ni Sennacherib ang Jerusalem at ang Panginoon ang lalaban para sa kanyang bayan. Kinagabihan, lumabas ang anghel ng Panginoon at pinatay ang 185,000 mga sundalo ng hukbong Assyrian, ayon sa Ikalawang Mga Hari, Kabanata 19, talata 35.
Nang magising ang mga nakaligtas kinaumagahan, natagpuan nila ang kanilang mga kasamahan na patay at si Sennacherib na napahiya ay bumalik sa Nineveh kung saan siya ay pinatay ng kanyang sariling mga anak. Ang banal na interbensyon ay malinaw at makapangyarihan at ang Jerusalem ay naligtas hindi sa pamamagitan ng lakas ng armas, kundi sa pamamagitan ng kamay ng Diyos na makapangyarihan sa lahat bilang tugon sa mga panalangin ng kanyang lingkod na si Ezekias at ng propetang si Isaias. At kung sa palagay mo ay sa wakas ay natapos na ang lahat at narating na natin ang isang masayang pagtatapos, sa kasawiang palad, hindi. Dahil si Isaias ay malapit nang harapin ang isang nakakatakot na pagsubok, kahit na siya ay nabuhay ng may isang layunin lamang, ang iligtas ang kanyang bayan. Ang pamamahala ni Ezekias ay nagdala ng pag-asa at espiritual na pagbabagong buhay para sa Huda. Ngunit sa kagulat-gulat na paraan, ang kaharian ay muling lumubog. Oo, muling lumubog sa isang panahon ng kadiliman sa pag-akyat ni Manases, anak ni Ezekias, sa trono. Si Manases, na nagsimulang maghari habang bata pa, ay tinalikuran ang mga reforma ng kanyang ama at dinala ang Huda sa isang walang katulad na espiritual na pagbagsak. Ito ang isa sa mga pinakamadilim na panahon sa kasaysayan ng Huda, marahil mas masahol pa kaysa kay Akaz dahil hindi lamang ito minarkahan ng walang pakundangang idolatriya, kundi pati na rin ng pag-uusig sa mga tapat na lingkod ng Diyos, kabilang ang propetang si Isaias mismo. Hindi lamang ibinalik ni Manases ang mga altar ng mga paganong Diyos na sinira ng kanyang ama, ngunit nagpakilala rin siya ng mga bagong kasanayan sa idolatriya, kabilang ang pagsamba sa mga bituin at pagsamba sa mga banyagang Diyos. Umabot siya sa puntong nilapastangan ang templo ng Jerusalem, nagtayo ng mga Diyos-Diyosan sa loob ng bahay ng Panginoon. Bukod dito, si Manases ay nagsagawa ng mga kasuklam-suklam na gawain, bagay na labis na ikinagalit ng Diyos at nagdala ng matinding paghihirap sa bayan. Si Isaias ay natagpuan ang kanyang sarili sa isang napakapanganib na posisyon sa panahon ng pamamahala ni Manases. Ngunit hindi ito naging hadlang sa kanya. Nagpatuloy siya sa pangangaral laban sa idolatriya at katiwalian, itinatampok ang mga maling gawain ni Manases at tinatawag ang bayan sa pagsisisi. Gayunpaman, ang pagtanggi sa mensahe ni Isaias ay mabagsik. Si Manases, sa kanyang hangaring tahimikin ang lahat ng tinig na sumasalungat sa kanyang pamahalaan, ay nagsimula ng matinding pag-uusig laban sa mga propeta at mga tapat sa Panginoon. Ayon sa tradisyong Hudyo at ilang apokripong salaysay, si Isaias ay naging pangunahing target ng pag-uusig na ito.
Ayon sa Talmud at iba pang mga sulatin, iniutos ni Manases na dakpin at patayin si Isaias. Isa sa mga kilalang kwento na nakapaloob sa apokripong aklat na Ascension of Isaiah ay nagsasalaysay na ang propeta ay pinatay sa pamamagitan ng pagpapaabot sa kanya ng lagari sa gitna. Bagaman ang kwentong ito ay hindi matatagpuan sa mga kanonikal na kasulatan, ito ay naging isang mahalagang bahagi ng tradisyon tungkol sa martiryo ni Isaias. Kahit na sa harap ng banta ng kamatayan, si Isaias ay nanatiling tapat at natupad ang kanyang misyon ng may sigasig hanggang sa huling sandali. Hindi siya tumahimik kahit na ang kabayaran para sa kanyang katapatan ay ang kanyang sariling buhay. Nagpatuloy siyang ipahayag ang mga salita ng Diyos, nagtitiwala na ang kanyang kapalaran dito sa lupa ay nasa mga kamay ng Panginoon. Ang kanyang katapatan sa katotohanan at tapang sa harap ng pag-uusig ay ginawa siyang isang halimbawa ng pananampalataya at pagtitiis para sa mga susunod na henerasyon. Sana ay nagustuhan mo ang videong ito at higit sa lahat, natuto ka ng marami sa kahanga-hangang kwento ni Isaias. I-click ang video na lumalabas sa iyong screen upang magpatuloy sa pag-aaral ng higit pa tungkol sa salita ng Diyos. Isang malaking yakap at naway pagpalain ka ng Diyos.